Onti na lang talaga at pa-pre-flight na natin to, no? What's up mga kayam? So bigyan ko lang kayo ng update sa alaga natin na si Sinco at saka si Sixto. Siyempre, nasa ulo pa rin natin tong isa na mga awit, no? <laughs> So yun guys, bigyan ko kayo ng update. So kahapon di tayo nakapagbigay ng update. Ngayon papakita ko sa inyo kung ano yung mga nangyari o nabago dito sa itsura nila, ano, uh, Sinco at saka Sixto. So tara, tingnan natin. At ayun na nga mga kayams. So kakatapos lang natin sila pakainin, may natira na onte kasi nalaki na yung pakpak nila o balahibo nila, no? So pag ganyan kasi guys, uh, humihina na talaga kumain yung mga handfeed natin. So wag na kayo magtaka o baka may sakit sila o wala. So ganyan talaga yan, normal yan, no? So kung napansin ninyo na ganun yung nangyayari sa mga handfeed ninyo, so normal yan, no? So huwag kayong mag-alala dyan kasi ay talagang humihina na sila kasi nga tapos na sila mag ano, uh, develop yung katawan nila ng mga pakpak, no? Mga lumabas na yung mga pakpak nila. So kunin natin si Sinco guys. Grabe. <laughs> Ibon na ibon na to guys, si Sinco. So ano pala to, no? Lutino Pearl yung kulay niya, no? So may dilaw. Makikita natin dito madilaw yung part niya sa pakpak, sa likod, sa buntot, no?
Amazing!
So ito na si Sinco, no? So onti na lang talaga at pa-pre-flight na natin to, no? Grabe, pogi. So tinatawag nila ako guys pagka gusto nila kumain siya, wait, wait. So bihira ko rin talaga maano yon. So parang uh, sabihin na natin na parang magkakatotoo yung sinabi ko na male yung ganon, no? So antayin nyo lang guys. So update ko naman kayo, no? Kung nagka, kung nagkataon lang ba dun sa dalawa ko na male yung ganon situation or hindi. So malalaman natin yan, no, sa dalawang to. Kasi para sa akin ay male to, no? So makikita <laughs> natin dito si Sixto. Yan, grabe. So talagang ano na rin siya. Pakumpleto na rin yung balahibo nito, mga ilang araw na nga lang, no? So ito yung update natin guys. So si Ford ay meron kasi akong tinuro dito kay Ford guys na bago. So tingnan natin si Ford. Tinuro kasi ako na bago dito guys, yung Pirates in the Caribbean. Caribbean. So uh, medyo natagalan na ako kasi nga medyo two years na rin may to si Ford. So hindi na siya ganun ka nakaka-catch up, no? So tumigil na rin siya sa pag ano, uh, pag-copy ng kanta o whistle sa akin, no? Pero yung Pirates in the Caribbean, so yan pinapractice niya naman. So tingnan natin kung anong mangyayari mga sunod, no? Paparinig ko naman sa inyo pag nagawa niya na. Kasi meron na tong nasa fifteen na halos na kanta o whistle na nagagawa nito. So ito na siguro yung pan sixteen kung magagawa niya, no? So yun lang yung update natin guys. So hanggang sa muli.